Sarap to.
Kala ko pakul yan.
Surahan to, Paps. Taba to.
Maya-maya po, oh. Ay, buhay na buhay ay.
Ayan ang ginagawang ano?
Labaita. Magandang gabi. Ang oras natin ay alas 12. At nagpandaw kami ni kabuddy ng lambat ngayong alas 12 ng hating gabi. Kabilugan pa ng buwan, oh. Ayan yung buwan. Nagpandaw kami po. May huli po kami ni kabuddy.
Ay, laki.
Ayan mga kapaps.
Laki, laki.
Ang laki ng huli namin.
Buhay pa, buhay pa. Ay, ito na oh.
Buhay. Ha?
Ito na oh.
Ayun, oh.
Yun.
Ay, ano yung isda yan? Tampal?
Surahan, surahan.
Surahan.
Oh. Taba niya, sarap ihaw.
Ang laki, oh. Surahan po mga kabuddy kapaps.
Oh.
Ayun, oh. Buhay na buhay, kakabangga lang.
Buhay, nabuhay.
Ayan, sinwerte kami ngayon ni kabuddy.
Kabangga lang.
Ito ang ating huli. Surahan ito, paps.
Surahan, sarap niya.
Surahan, matabang isda. Huli ulit kami ni kabuddy. Maya-maya. Maya-maya, paps.
Maya.
Maya-maya. Ayun. Maya-maya, oh. Kabangga lang, oh. Maya-maya. Nakadalawa na po tayo mga kabuddy kapaps. Ayun.
Manitis.
Manitis pala. Ayun, isang manitis. Ayun. Manitis. Ay, ayun. Oh, manitis man.
Manitis. Eh?
Manitis, pero ang laki ng manitis. <laughs> Kala ko malaki ay. Ga puti-puti ay. Manitis na naman, sabi na eh.
Italiti.
Manalokong manitis na to ah. Lagi na pamiki sa amin ah. Kala ko malaki ah. Hindi natin alam kung manitis to o ano. Ayan oh, puting-puti oh. Ay, maliit lang.
Talakitok.
Talakitok.
Pakan.
Ay, pakan. Ang laki ng pakan. Malaki na rin. Ayan oh.
2 kilo.
2 kilo, pakan. Ayos na rin eh. Ay, bangga ito sa umaga, paps.
Ah.
Sigurado. Adi ka, paps. Ayan, mapula.
Ay.
Maya-maya.
Maya.
Maya-maya po, oh. Ay, buhay na buhay ay.
Buhay.
Buhay na buhay, oh. Maya-maya. Oh, sarap para yan, paps, ah.
Sarap yan.
Maya-maya.
Manitis.
Ayun, manitis na naman. Kadaming manitis dito sa aming lugar. Sunod-sunod ang manitis. Laki ng maya-maya, mga kabuddy kapaps, oh. Mga kalahating kilo ito, 1 kilo.
Kilo.
1 kilo, no?
Oh.
Buhay na buhay, oh, sariwa. Maya-maya.
Oh, laki.
Oh.
Oh, laki maya-maya oh. Laki.
So,
Ay, ito pa oh, pakan.
eh, hindi lang yung sampot ko ah.
Laki ng pakan oh. Mga 2 kilo ito. Pakan na ito.
Higit.
Mahigit, sobra yung 2 kilo. Laki oh. Laki ng pakan. Oh. Alas 12 po ng gabi kami nag ano ni Kabady, nag pandaw ng lambat.
Pandaw.
Ayan si Kabady oh. Katamtaman lang.
Tama.
Oo. Ano, pakan.
Bite, bite.
Ang lalaki po ng mga manitis. Ang lalaki oh.
Kuha pa eh.
Ang laki ng manitis dito sa aming lugar oh.
Oh. Oh.
Oh, ang laki.
Laki.
Maya-maya yan. Parang hindi mapula no.
Pula.
Maya-maya. Magkaiba sila ng isang maya-maya na yun.
Daming klaseng maya-maya.
Mas masarap man ang talakitok dyan.
Oh.
Surahan.
Sarap to.
Kala ko pakul yan.
Surahan to ba? Tabak to, kay baka.
Ano, yung ginagawang tawag ito ah? Labahita?
Labahita yan pala yun. Yung binibilad. Ito pala, yung ginagawang labahita.
Tabak to.
Hirap para alisin na oh. Mabubutas na sa ano. Di na kasi dyan, Paps. Malaki na dito sa likod.
Yan ang Yan ang ginagawang ano? Sa ano?
Labahita.
Labahita.
Akala ko ginagawang labahita yung pampano.
Anong pampano?
Medyo pabilog ang ulo ay.
Ito yung ginagawang labahita?
Yan yon.
Hmm.
Laki ng bisugo oh. Grabe, may malalaking bisugo pala oh.
Oo ah.
Ang laki oh.
Lalo yun sa mga bahura, mas malalaki pa dyan.
Ayun, labas.